Abay, ari nga ho, kahit ho malakas ang ulanan at bagyuhan at ulanan talaga, ay meron din hong nagpunta din sa aming buyer at bumili ho ng kambing. Pure Anglo-Nubian. Ari nga ho't may pampers pa dahil nga maganda ho ang pagsasakyan sa sasakyan, iba ka mag-ihi. Ari nga, at dumating na ang ating mga buyer.
Dito po sa Tagalog.
Ari ho'y si Sir na taga Cavite at siya po ay pulis. Abay talaga namang pulis pa ang ating mga nagiging buyer. Marami na rin ho ako nakikilala sa pagbablog na ganito at saka ho sa pagkakambing. Marami na rin ho ako nagiging kaibigan.
Ayan na, magandang umaga. At meron ho tayo mga buyer na bibili ng kambing, sina Sir. At karangalan nga ho sa akin yung makapunta dito sina Sir. Abay, pulis pa ho ang bibili sa akin ng kambing kung magkakasundo kami. Ay di ka ho, eh, ayun ho ang mga panghawakan nyo. Pag ako'y manlulo, magluloko, ay madaling madali ho akong mahuli. Dahil ho ang aking mga buyer ay marami na rin ho nakabili dito. Kapitan, retired na general, tapos pulis ho ngayon, yan. Ito ho ang kanila tinitingnan. Nilapit mo ako dito. Yan ang Anglo.
Ay di yan nga ho, habang sila ay nag-iisip at hinihintay ang desisyon ng bawat isa, ay pinagkape ko nga ho muna sila at para maalis ang kanilang pagod sa biyahe. At ari nga ho sina tatay at sinanay at saka si sir, yung pulis ho yung nakaitim, at ang kanyang ama't ina ay iyan ho nakadilaw at si nanay na nakaupo. Ay di ho, yat kanya-kanyang desisyon sila.
Ay, kuha na ho, medyo mataas-taas ho sa barako ngayon. Ayan po. At nagkasundo na kami ni nanay at ni tatay. Magbabayad na doon sa kambing. Napamura pa ang bigay ko. <laughs> May natawad talaga dati din sa akin. Ay hindi ko ho ibinigay. Pasensya na sir. At nagpunta ho dito sa amin, ay wala na ho ako nagawa kaysa ako'y humindi pa. Ay malayo rin ho ang pinanggalingan nila. Ay di kahit ho kaunting-kaunti lamang eh, ibinigay ko na. Sa totoo ho, eh, may tumawad na sa akin din eh. Hindi ko pa ho naibigay. <laughs> Yan ho. Ah, ari ho, at lalagyan natin ang pampers yung kambing. Dahil ho isasakay sa maganda sasakyan, eh, baka mag-ihi. Yan ho.
Hindi, okay na ito. Doon na lang mamaya.
Yeah, tawan na lang.
Di, di laki-laki.
Ay, doon na natin.
Yo, ang laki.
Sabi niyo, doon. Doon na natin dalhin sa itaas ba?
Taas, sige sa taas.
At doon na natin.
Ay di yun nga ho. At talaga namang ako'y nalobat pa. Ay di hindi ko na ho na-video yung pag-alis ni na sir. Ay ngayon ho naman eh, may parating na rin ho din sa amin uli. Yan, dumating na si na sir yung nanalo sa ating parapol kahapon. Ang layo ng kanilang binaybay. <laughs> Punta na tayo doon sa bahay. Yan, paparni na kami sa ah, bahay. Dahan-dahan lang at medyo madulas.